Uh, ito yung backyard garden ko, maganda siya at uh, very nature, malinis. Ito Kapromdi yung ano ko, uh, monkey tail, uh, punong-puno ng bulaklak. Hindi na rin ako masyadong nagpaparami ng anthurium kasi nga uh, wala na akong masyadong malagyan. Maganda naman tingnan at maliwalas talaga. Parang napakalaking garden, no? <laughs> So ayan Kapromdi, kahit papano hindi halatang pang mahirap yung garden ko dito kasi nga yung ano pa lang. Uh, hello mga Kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. At nagbabawas ako ng mga halaman dito sa backyard at syempre sa front yard din kasi gusto ko yung maaliwalas. Uh, minsan nagkakamali ako sa pagtanim, minsan uh, iniisip ko sana hindi ko tinanim yung ganyan kasi masikip. At uh, ayun, uh, gusto ko talagang uh, maaliwalas na bakuran, uh, yung malinis tingnan at syempre yung kaaya-ayang tingnan. So yun nga Kapromdi ang gusto kong mangyari sa garden ko, kaya ayan, marami akong pinuputol, marami akong binubunot at marami akong binabawas. At syempre bago ko naman binabawas yung halaman o binubunot ko yung halaman, syempre nag, uh, ano na ako, nagpuprupa o yung sanga, uh, nire-replant ko para just in case na gusto ko yung halaman na yun, ay meron pa rin ako natira. So ayun Kapromdi. Kaya yung Kapromdi yung ginawa ko dito sa aking backyard. At syempre maganda. At uh, hindi na ako masyadong nasisikipan. Dati kasi pag uh, lumalabas ako, iniisip ko na may humaharang sa akin, ano, parang sikip-sikip. So ngayon Kapromdi sobrang luwag na, although hindi pa masyadong maganda yung pagka-sitting niya kasi nga gusto ko, uh, mayroon akong halaman na gustong ilagay pero wala naman akong halaman na ganun. Kaya siyempre kinukompress ko na lang muna yung mga halaman ko dito kung ano yung pwede kong ilagay dun sa uh, bakant na lupa. But ito muna Kapromdi. Pero siguro uh, ma-amaze na rin kayo kahit kasi maganda siya at siyempre maaliwalas, parang something new. Uh, para sa akin yung Kapromdi, but hindi ko lang alam sa inyo kung magugustuhan nyo. Kasi nga siyempre ako yung nakatira dito, alam ko yung uh, maaliwalas, maaliwalas na uh, garden, uh, bakuran. So siguro kung kayo rin nakatira, ganun, ganun din gagawin nyo kasi nga gusto, gusto natin na palaging maaliwalas, maluwag, at siyempre yung yung maliwanag tingnan at walang mga nakakaharang-harang. So ito nga Kapromdi ginawa ko dito sa aking backyard garden. So tara, at ipapasyal ko na naman kayo sa aking uh, napaka-cute na garden. So nakikita nyo yung bahay ko nasa lik o yung ano sa likuran ko. At maraming marami akong naisip na design, kaso ayaw ko ma-over ma-over Decorated. Uh, kasi ay mas maganda yung konti lang or minimal lang yung ano mga decoration sa bahay para uh, maaliwalas ang dating niya. So tara Kapromdi, dito muna tayo sa aking garden, saka na lang yung loob ng bahay kasi mayroon pang kulang. So pa- once na may nadagdag, ipapakita ko na sa inyo ulit. So ayan Kapromdi, napakaliwanag ng aking garden dito, napaka-cozy at napakagandang tingnan. So kung natatandaan nyo, mayroon ditong variegated na neon uh, rubber plant or rubber tree. Uh, inalis ko siya, but bago ko siya inalis, siyempre pinutol ko muna yung mga sanga niya kasi napakaganda niyang tingnan. At siyempre, ayun, uh, nagprupa pa rin, pinuprupa ko pa rin yung mga ano niya, yung uh, sanga niya. So ayun, uh, pansamantala nilagay ko muna yung mga halaman dito sa yung mga bird nest, uh, bird, ay, ferns. Ah, hindi ko alam kung anong klase mga ferns ito, pero binili ko rin yung mga ferns na yan. At uh, minsan ano siya na naglalagas, nawawala yung mga dahon, pero ayun, bumalik na naman sa dati. So ngayon Kapromdi, yan muna ang halaman ko dito, but mayroon akong binabalak dyan na gusto ko, yung sinasabi ko nga sa inyo na uh, gusto ko meron bulaklak dyan, pero wala akong halaman na ganon. <laughs> So ayun, dahil uh, makapal din dito yung ano ko dito Kapromdi, makapal din yung halaman ko dito banda. So uh, may croton dyan, croton na yellow, tapos variegated na uh, gumamela or hibiscus. So tinanggal ko na kasi masyadong ano eh, masyadong lush, parang natatakpan na yung mga garden ko dito, parang wala na akong maisip na uh, gawin kundi tinitingnan ko, inisip ko kung anong gagawin ko doon. So dito Kapromdi yung ano, inipon ko yung mga begonya ko dito, pero meron pa akong mga ipopropa na begonya kasi nga halos naubos na yung begonya ko kaka ano, kakatabi kasi nga wala na akong mapaglagyan hanggang sa ganyan na lang, pumayat ng pumayat po. Pero gusto ko siyang i-restore. So ayun dito Kapromdi, napakaaliwalas ng garden, ah, ng backyard ko dito. Pero gusto ko sanang maglagay ng ano dito, yung parang coffee table, kasi nga uh, lagi kong sinasabi sa inyo na napaka-presko dito sa lugar na ito kasi nasa ilalim siya ng punong mangga. Uh, since malawak naman siya, so pwede ako maglagay dito ng coffee table na maliit lang para pag uh, tuwing hapon pwede ako mag-coffee dito. So ayun, nakikita nyo na maaliwalas kong backyard na garden dito sa uh, backyard niya. So ayun. So dito naman, uh, inaayos-ayos ko na dito. Uh, pinapansin ko na ito kasi dati hinayaan ko lang na dito masikip. At uh, ngayon nilalagyan ko na siya ng mga pathway na medyo lumuwang at yung mga mga halaman ko dun sa uh, mga ilalim ng puno na pinagtatabi ko na Sabi ko ayaw ko na nun, pero ito gumanda ulit siya. Kaya ito <laughs> nilagay ko dito sa ano, nilagay ko siya dito sa kanto ng aking bahay. Pero maganda naman siyang tingnan at uh, nakikita ko nga ito sa mga mga lalaking bahay. Pero ayan na, uh, mayroon na rin ako at maganda na siya. Pero ayan, mga binigay din naman sa akin yan. Uh, ito nanggaling ito dun sa kay Manay Early dito sa likod ng aking bahay. Kasi ito hindi ko alam kung saan ito nanggaling. Uh, hindi ko na matandaan kung saan, kung sino nagbigay nito. Hindi ko matandaan kung saan ito galing. So ayun. Uh, ito yung backyard garden ko. Maganda siya at uh, very nature, malinis. Uh, tanginginta pa yung mga uh, dahon ng halaman sa ganda nila. At siyempre malinis kasi madalas na yung ulan. At siyempre yung ano ko dito napakalinis din yung mga white stones. So ayun. Uh, ayan, punta tayo dito sa may magandang mapulang halaman. So ayun. Ito Kapromdi yung ano ko, uh, monkey tail, uh, punong-puno ng bulaklak. Uh, dati uh, nakikita ko lang ito doon kay Plantito Nuno, yung kapitbahay ko na Plantito. Uh, binigyan niya ako maliit pero hindi nagbulaklak. Uh, binunot ko kasi iba yung ano niya, hindi siya talaga nagbubulaklak. Then humingi ulit ako ng isang ano putol. So nabuhay naman siya at ito na nga Kapromdi. Uh, maganda na naman yung ano niya, bulaklak. Punong-puno ng flowers yung ano niya. Nako, meron na naman ito. Yung mga kumakain ng ano, yun, balang, kinaka, kumakain ng mga dahon niya. So mangingitlog na naman yun. Tapos ubos, ubusin yung dahon. Ayun. So sa ibaba naman may, may mga Persian shield. Ayan na, uh, hindi ko pa siya ginugupit kasi nga sayang, parang nasasayang akong gupitin, pero mataas na siya. Hindi pa naman kakailangan. Siguro pag uh, may lakad ako at kailangan ng gupitin, gugupitin ko siya. Ayun. Meron akong ano dito, yung colocasia. Colocasia yung gabi-gabi ba? Pero ibang klase kasi ito, ika-promdi. Ah, dati nawala na siya, tapos yan bumalik ulit. At balak kong ilagay dun sa ano sa kanto. Kasi nga dito, ay, hindi siya gaganda masyado kasi nga uh, maraming mga kalaban na halaman. So, mas maganda kung ilipat ko siya sa may medyo maganda-gandang pwesto para dumami siya. Kulay, ano siya Kapromdi, parang purple. So, ayan, uh, nililinis ko na dito. Hindi ko na nga lang pinakita sa inyo kung paano ko nililinis ito kasi nga sobra naman tagal yon at hindi ko naman tinutuloy-tuloy dahil mainit at saka pawisin ako masyado. Konting galaw ko lang, pawis, pawis, pawis na pawis na ako. So, ito naman Kapromdi yung insulin plant ko na variegated.
Uh, mahirap yan alagaan kasi napakadali niyan dumami. Ang bilis niyang dumami. Uh, mahirap kontrolin pala. Hindi mahirap alagaan, kundi mahirap kontrolin. So once na nag, ano na siya lumaki, uh, mahirap mo nang pigilin kasi nga uh, mabilis siyang dumami. So yung mga yung ugat niya uh, masyadong mabilis mag-spread sa ilalim, kaya mahirap siyang bunutin uh, kung gusto mong bawasan. So ayan dito kapromdi yung mga ano ko. Uh, may mga halaman ako dyan na bagong tanim. Pero hindi pa siya nag-grow kasi nga kailan ko lang naman ito nilagay. Uh, yung mga aking mayana or coleus plant. Uh, hindi na masyadong marami pero nagpupro pa ako nung pula. Saka ito magpro pa ulit ako nito kasi maganda ito. Uh, namimiss ko yung mga mayana dahil uh, dito naman talaga ako nakilala sa mayana. So gusto kong ibalik yung mga mayana plants ko. Uh, kahit mga tatlong varieties, apat na varieties. So okay na yun sa akin. So ito naman kapromdi yung copper plant ko, bagong putol lang yan. At ayun sa gitna. Uh, maganda siyang tingnan, napapaligiran ng mga, uh, ng mga ferns. Uh, ayan. Uh, ang, ang lago ng mga ferns ko na halos natakpan na yung mga yung copper plants. Pero talagang matagal na yung ferns dyan. At ito naman, siyempre, ipinagpalit ko lang ito dun sa dati kong uh, kutsarita na green dito. Uh, tinanggal ko. Tapos yung kutsarita na, ayan, white. So, ayan, may natira pa nga. Pero hindi ko na siya tatanggalin kasi nga baka gusto kong magparami ulit. Ayan. Tapos dito, uh, binibilog ko siya. Pinoform ko na bilog dito sa ano, dito sa part na ito, ayan. Uh, ayan, tinataniman ko ng halaman dun banda para mag, ano, maging balance siya, para magandang tingnan. So, ayan kapromdi, napakaganda ng pakiramdam ko, parang napakaaliwalas. Uh, para sa akin lang. Medyo kulang pa dahil gusto ko nga mayroon makulay na halaman dito. So hindi ko nga alam kung anong ilalagay ko dito, kung anong klaseng halaman na makulay ang ilalagay ko. So ayan. Yung colocasia na sinasabi ko na tatanggalin ko doon, dito ko siya ilalagay sa, ayan, sa, sa dito banda. Kasi nainitan dyan, uh, gusto ng colocasia na mainit. Hindi katulad ng mga caladium na ayaw ng init. Yung colocasia gusto niya mainit at gusto niya dry palagi yung kanyang soil. Ayan, uh, lumawak yung taniman ko dito at yan sa pader. Marami ako yung mga ano dyan, uh, Pea plant na tinanim. So madali na lang yung dumami kasi nga yun nagtatalbos na. Although bago lang kasi kaya matagal yung dum-, uh, mag-grow. So ayun. Marami akong pinutol na halaman dito, katulad ng sinasabi ko sa inyo na gusto kong magbawas ng halaman, kaya yun, unti-unti kong binabawasan yung mga halaman ko dito. So dito naman yung mga aking anthurium. Uh, hindi na rin ako masyadong nagpaparami ng anthurium kasi nga uh, wala na akong masyadong malagyan. So may mga bago akong prupa. Gusto ko yung makulay na halaman, kaya yan, ayun o. Uh, paparamihin ko yan yung yellow green. Paparamihin ko yan. At syempre yung gusto ko yung crotons dito na makulay. At ayun, uh, dito pa rin sa aking, ito palagi ko itong pinapakita sa inyo. Uh, yung ano ko, yung mga philodendron, mas maigi pa kapag uh, pinapabayaan lang, hindi inaalagaan kasi nga pag inaalagaan mas lalo pang pumapayat at uh, kalaunan nawawala na lang bigla. Pag pinabayaan mo ito, ang ganda-ganda niya, oh. Ang lalaki ng mga dahon niya. Unlike na pag talagang lagi mo siyang chinicheck, lagi mo siyang um, gusto mo uh, lumaki, lalagyan mo siya ng mga fertilizer, kahit mga balat ng uh, katas ng balat ng saging. So nilalagay ko. Pero walang epekto sa kanila, kaya ayan, pinabayaan ko at yun, gumanda naman sila at wala namang problema. Yun aking anthurium dito, uh, napaka-lush. At syempre yung ano ko, uh, ito na naman, nakakalimutan ko na namang pangalan, Gloriosum. Di yung mga ano ko ka-Promdi, uh, anong tawag dito, mga bromeliads, at uh, tinatabi ko. Uh, kasi parang ano, mahirap alagaan, inong, lalo na itong ano na ito, yung bromeliad na ito, napakahirap alagaan. Kaya tinatanggal ko sa dun sa paso, tapos itinatabi ko. Mas gusto ko pa siyang itabi na lang at hayaan na lang na lumaki or, or, or humaba. Kasi palaging nalalanta yung dahon niya, parang lupaypay. Mahirap siyang alagaan, uh, lalo itong bromeliad na yan. Pero yung mga ganito, yung mga ganitong bromeliads, uh, walang problema diyan kahit mainit, uh, okay lang. Pero ito, napakadaling uh, malanta. Yan. So yung aking mga ano dito, mga uh, hanging plants, uh, my orchids, uh, dancing lady.
Ano to? Yuka? Or ano ba yun? Huya? Huya na dati marami itong bulaklak. So, nilipat ko na wala pero hindi naman siya namamatay kahit uh, hindi siya dinidiligan kahit sobrang init. Hindi siya na ano, natitinag. So, ayun ka ding aking backyard. Parang ngipin, no? <laughs> Parang bagang ng ngipin yung pagkaano niya. Pagka landscape ko. So, ngayon ko lang sinapansin na ganun. Parang ngipin na bagang. So, ayun. Ang ano dito, ang attraction dito sa likod ng bahay ko, syempre itong ano, uh, white stones. Tapos itong aking uh, uh, monkey tail na napakaganda at punong-puno ng flowers. At ito naman, uh, medyo nabawasan yung ganda niya kasi nga ginupit ko. Pero ayan, ang daming kin- kumak- kinakain lahat ng uod. Ayun. Yung mga talbos niya na lumalabas, kinakain, binabahayan ng uod kasi nga biglang naging tag-ulan, uh, wala silang ma, siguro wala silang matirahan kaya yung mga talbos ng uh, ano, uh, copper plant, binabahayan nila. Kaya yan nangyari diyan. So ayun yung aking mga ano dito, yung Persian Shield, uh, malago. Malago siya at malapit ko na naman siyang putulin. So ito naman yung calabash, uh, pinakakaputol ko lang yan. Uh, masyado kasing madaling lumago, katulad nung ano, katulad nung ano dito, nung uh, rubber tree or rubber plant. At ayun, kaya uh, isa pa ka-Promdi, tinanggal ko yung rubber plant dito kasi baliti siya eh. Ilang linggo lang, kailan ko lang pinutuli yung dalawang linggo lang. Tapos yung ano, parang mas mataas pa sa akin yung mga sanga niya. So napakadali, napakadaling uh, lumaki, what more kung pabayaan ko siya. So hindi ko na makokontrol yung kasi mahirap siyang bunutin. Uh, marami siyang ugat. Tapos napakadaling lumaki. So ayan, kaya ka-Promdi, pinutol ko, dapat dun palagi lang nasa paso para hindi lumalaki. Eh, hindi siya magandang ilagay sa direct soil. Siguro kung ilagay man sa direct soil yon, at uh, ano ayun, uh, dapat meron talaga siyang place para sa kanya. Dito naman ka-Promdi, uh, mga philodendron evergreen ba tawag yan? Philodendron evergreen, uh, philodendron lime. Ayan, pinagapang ko yan dyan sa uh, kamansi. Tapos meron siyang kahalong uh, putos. Ay, napakataas niya na. So, meron ako mga anahaw.
So ayun, na, napakaraming anahaw na tinanim ko dito pero pinagbubunot ko na kasi nga uh, sobrang dami. Uh, baka mapuno ito, magmukha naman gubat na gubat talaga, saka madilim kapag maraming puno ng anahaw. At uh, ayun, hindi gaganda yung mga halaman kasi matatalo niya yung mga nasa ilalim niya dahil wala siyang ma-absorb na water dahil natatakpan sila. Ayan, napakadilim sa ilalim na yon. At ayun, nandun yung mga philodendron plants ko, yung mga ayaw sa init, nilalagay ko doon. Pero ayan, maganda naman tingnan at maliwalas talaga. Parang napakalaking garden, no? <laughs> Uh, pag tiningnan dito, parang ano, napakalaking garden. Philodendron, ay ano, ah, uh, philodendron, hindi to philodendron, ano ba to? Putus. Pothos plant, hindi ko alam kung variety siya ng philodendron. Tapos ito naman yung bird nest na ito, napulot ko to, ay kinuha ko to sa puno ng niyog. Uh, mad, ano siya kapag uh, mainit, nag, nagde-dry, pero hindi naman siya namamatay. Tapos pag umulan, eh, bumabalik din naman ulit. So napakarami kong nilagay dyan ng mga halaman, yung ano, pang, uh, ano ba yun, anong tawag dito? Basta something na parang copper plant din yata or uh, something ganon. Pero ayan, pang panghanging plants, uh, marami akong nilagay dyan. Lalo dito sa ibabaw ng mangga. So ayun, marami akong hanging plants dyan na sinabit. Kahit malayo, pinagtiyagaan ko talagang ano, kahit mataas, pinagtiyagaan kong isabit doon. Ayun. So ayun, uh, may meron akong begonia dito. Uh, hinahayaan ko lang siya, hindi siya namamatay. Ang gusto ko siyang paramihin kaya lang hindi naman siya yung begonia na tumatayo ng ano, humahaba siya ng humahaba. So ayun, uh, maganda naman siyang alagaan pero hindi ko na nga masyadong nasikaso dahil parang nagsisimula ulit ako ng maghalaman. Kaya ayan, ang mga halaman ko dito ay kung ano lang yung nakikita ko, yung iba nakakalimutan ko ng mga pangalan nila, nakakalimutan ko na kung saan ko sila nilalagay. So ayun yung halaman ko dito. Punong-puno na. <laughs> Punong-puno na ng halaman dito sa aking likod. Yung Paraiso Verde, uh, at least kahit papano uh, lumaki na siya. Pero hindi ko na siya matanggal yan kasi umano na siya dun sa ano, yung mga ugat niya. Uh, umano na siya doon sa nilalagyan sa puno, sa kahoy na nilalagyan ko. Ano matawag doon, yung dumikit. Kaya pag, uh, pag tinanggal ko, baka mamatay. Kaya inayaan ko na lang siya dyan. So yun aking ano, uh, Paraiso Verde, uh, mga begonia.
Crotons dun sa dulo. Tapos yung nasa taas mga, uh, panlagay ko yun sa loob ng bahay yung ano ko, uh, pothos plant or, or golden pothos or money plant. So ayun. So ayun ka-Promdi ang aking uh, garden dito sa likod ng bahay. So ayan ka-Promdi, kahit papano hindi halatang pang mahirap yung garden ko dito. Kasi nga yung ano pa lang, alam naman natin na yung white stones ay mahal yan. Kaya parang ano na rin, <laughs> pang mayaman yung dating niya. Pero yung ano naman, may-ari, mahirap. So ayun po mga kapromdi, yan po muna ang aking maipapakita sa inyo dito sa aking uh, backyard garden. So i-update ko kayo kung uh, mayroon naman mga bago at syempre kung anong nagawa ko dito sa uh, dito sa aking pinapag inaayos na space. So ayun. So ayun po mga kapromdi, nakita niyo po ang aking backyard garden. Medyo mayroon improvement at syempre ibang improvement naman, nagbawas ako ng halaman. Pero ayan, uh, naging ano siya, naging mas maaliwalas at naging mas malawak. So yung sa front yard ka-Promdi, uh, medyo gumanda na siya. So saka ko na lang kayo i-update doon, uh, yung ano ko, yung uh, anong tawag doon? African Talisay. Sobrang dami na ng dahon, biglang dumami. So parami siya ng parami ngayon. At syempre yung mga copper plant ko na tinanim doon sa baba, sa ground, yung kulay maroon, ay ang kapal na rin. Kaya maganda na siyang tingnan. So siguro uh, saka na lang, saka ko na lang ipakita sa inyo ulit kapag medyo talagang uh, blooming ng blooming na blooming na sila. So ayun po mga kapromdi, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo. Huwag niyong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan po, maraming pong salamat. Diyos mabalos and muchas gracias.